Ang dami ko nang pinayuhan, kabataan, na huwag kayong pumasok sa relationship na yan. Pumasok pa rin sila. So ano nangyari? Napatunayan over time na mali yung kanilang piniling partner.
I hate you. You were just some boy who made me laugh at a party once, and now I loathe the sight of you.
You, April! You and all your hateful...
What are you gonna do now? Are you gonna hit me?
What the hell are you doing in my house if you hate me so much? Why the hell are you married to me?
And syempre, dahil nagpakasal na sila, that is a commitment until death do you part. So paano ngayon yun? May pag-asa ba? Meron pa rin kahit nagkamali ka. That is the newness of life. So, pag-uusapan natin tatlong puntos ng change that Christ brings, ang walking habitually in the newness of life, demonstrating the fruits of the Spirit and serving others as an expression of new life. So, walking habitually in the newness of life. Ephesians chapter four, verse twenty to twenty-four, New International Version says, that, however, is not the way of life you learned. When you heard about Christ, you were taught in Him, in accordance with the truth that is in Jesus. You were taught with regard to your former way of life to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desires, to be made new in the attitude of your minds, and to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Tinuro ni Apostle Paul sa Church of Ephesus, dahil kinasihan tayo ng Banal na Espiritu Santo nung tinanggap natin si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, meron tayong kapangyarihan na talikuran na yung nakaraang pamumuhay natin. At syempre, pag sinabi natin pamumuhay, kalakip dyan ang pag-iisip, pagsasalita, laman ng puso, pagkilos, di ba? Yung behaviors natin. At higit doon, yung pananaw natin sa kinabukasan. Marami po kasi ako nakakausap na kapag tinanong ko sila, anong plano nyo para sa kinabukasan nyo? What's your plan for this year? Kadalasan po wala. Yun po yung basic human tendency na katamaran na pagplanuhan ng kinabukasan nila kasi ayaw nilang gumamit ng enerhiya para mag-isip, para pagplanuhan to, o ayaw nilang i-commit yung sarili nila doon sa landas na tatahakin nila na kadalasan syempre magpapagal ka. Kung ikaw ay estudyante, gusto mo mataas na grado, magsusunog ka ng kilay. Diba? Kung ikaw ay empleyado, dapat handa ka na magpagal at magtagal doon sa opisina, lalong-lalo na kung may deadline kahit walang bayad sa overtime. Marami akong kilalang mga Kristiyano na alam nila na sila ay nabago na. Ngunit, hinahayaan pa rin nila na magkaroon sila ng takot sa kinabukasan. Hinahayaan pa rin nila na maging dependent sila sa sarili nila. Meron po akong ano, no, kausap, uh, recently about yung problema niya dito sa pagkatrabaho niya.
So ang sabi ko sa kanya, ang Panginoon ang bahala na iangat ka o i-correct niya yung amo mo dahil Kristiyano siya. Lahat ng Bible verses na alam ko, binigay ko na sa kanya, binuhos ko na sa kanya. Anong nangyari? Wala. Hindi pa rin siya makatulog, hindi pa rin niya mapaniwalaan yung mga scriptures kasi pinili niya na isuot yung makamundong pananaw niya at hindi nabago ang sitwasyon niya dahil hinayaan niya ang utak niya na um, mag-operate doon sa old self. Nakakalungkot kasi may kapayapaan sa kalagitnaan ng pighati, 'di ba? May kasiguraduhan sa kalagitnaan ng pagsubok. Yung mga taong nagkamali na nakilala ko at tinuturuan ko sila kung paano mag-reprogram ng utak, hindi sila makapaniwala na may pag-asa sila. Dahil sa Panginoon, walang imposible. Sa Panginoon, there is always faith, hope, and love. Kapag tayo ay tumahak ng landas at hinayaan natin si Jesus ang maging sentro ng buhay natin, tayo ay mababago progressively. Bakit? Kasi nagdesisyon tayong talikuran na lahat ng kamunduhan, kasinungalingan, kasalanan ng ating nakaraan at tayo ay ngayon nabubuksan sa ating isipan. Hindi ibig sabihin makakalimutan mo yung mga kapalpakan mo. Pero pag nagbago ang pananaw mo, you have that attitude of newness, tanggap mo yung pagkakamali mo. Maaaring nagsisi ka. Tama na yun. Napatawad mo na dapat ang sarili mo, nagkamali ka na eh. So, anong gagawin mo? Ipagpapatuloy mo lang ang tamang pamumuhay. Kaya ang sabi ng Panginoon dyan sa verse twenty-four, put on the new self. Kasi minsan nakakalimutan natin na binago na tayo ng Diyos at bumabalik pa rin tayo sa putik ng kasalanan. Kasi naging komportable tayo once upon a time sa buhay na yun. If God will not allow you to be in this space, ibig sabihin it is for your own good. Kahit gusto mo yan, kahit ini-insist mo yan, because God protects you. Ganun kasi kumilos ang Panginoon. Ngunit yung attitude natin kasi, ipipilit natin yung gusto natin. Dahil meron tayong gustong patunayan. Dahil meron tayong gustong gawin. Dahil meron tayong certain degree of belief na ito yung tama. Kahit alam natin it's actually wrong at ito ay mauuwi sa mali.